Magandang tanghali, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali po ng September 4, 2023 na kung saan sa ngayon po ay wala na tayong binabantayan na bagyo dito po sa loob ng ating area of responsibility. Tuluyan na po na nakalabas ang sentro ng bagyong si Hana dito po sa ating PAR at tinutumbok na po nito ang southern part ng China. Habagat po ang weather system na nakakaapekto ngayon dito sa ating bansa, lalo na po sa kanlurang bahagi ng Luzon. At sa atin naman po ang long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang po sa susunod na 2 linggo. At sa lagay ng ating panahon, ngayong tanghali ay generally fair weather pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil po sa habagat ay maulap na kalangitan na may mga pulong-pulong pag-ulan sa ilang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, ilang bahagi ng Bicol Region at Panay Island. At mamaya ay patuloy pa rin ang maulap na kalangitan na may mga pulong-pulong pag-ulan sa malaking bahagi po ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mindoro Provinces, Bicol Region, ilang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera, Cagayan, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Na posible po na magtuloy-tuloy ang mga isolated rains na yan hanggang mamayang gabi, kaya mag-ingat po tayo sa mga banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.
Kahapon lagi sa iyo daw ina. Ate Bless, di ba kaubos mo na itong sa imo? Nakagawa mo pa ina. Di ba sabi mo manghod mo si Pet?
At sa atin naman pong mga baybayin, dahil pa rin po sa trough ng bagyong si Hana, ay matataas pa rin ang mga alon dyan po sa seaboard ng Batanes at Babuyan Group of Islands na ang mga alon dyan ay posibleng aabot pa rin hanggang po sa 2.5 to 3.5 meters height.
Kaya magay na. Tagan mo si Pet kay manghod mo. Si Papa, siyempre, alang-alang man.
At dahil naman po sa habagat ay maalon din sa kanlurang baybay ng Luzon na ang mga alon po ay posibleng aabot hanggang po sa 1.5 to 2.5 meters height.
Yan ang nga si Mama kay aram na ni Mama.
Kaya iwasan po muna natin ang papalaot, lalo na po sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan.
Di man niya ina maubos. Di niya man maubos.